Guys! So natapos natin yung vlog ng tatlong kaibigan niya, yung tatlong bahay, dalawang flat, isang villa at ngayon pinapasunod nila tayo doon kung saan igagala naman daw nila tayo. So ready na kayo, Sir Ali? Yeah, Mark?
Yes.
Yeah, Rene! Let's go! So ayun sila kasunod namin at pupunta kami ngayon. Hindi ko alam kung saan pero maganda daw yung view. So let's go! So, eto sila sa harap namin at makikita nyo puro bundok doon. Maganda daw yung view doon. Hindi ko alam kung ilang oras yung biyahe. Oras talaga, siguro minutes lang. And we are here in Fujairah. So talagang napaka-hospitable nila, no? Talagang igagala ka.
Ano na?
Hospitable. Tama ba? <laughs> So let's go! Tignan mo dito. Dito talagang ayan. So 39, 38, 37. Let's G. So, nandito kami ngayon sa Fujairah. Still, it's not a city. Pero, parang ang ganda ng lugar dito. Para kang nasa ano dito. Parang The Pamba.
Di parang kang nasa ibang bansa.
Kaya nga, parang wala ka sa UAE. Pero puro flag ng UAE nakikita mo. Pinagloloko mo kami, Mark. So, ayan, we're here. Ang cool naman pala dito, oh. Government of Sharjah. At still, sinusundan natin sila kung saan tayo nila dadalhin. Hindi ko alam kung saan, pero dadalhin daw nila tayo kung saan maganda ang lugar. So, let's go. Guys, look at this! Walang mga yate, pero may mga maliliit na bangka. Parang hindi ko alam kung napunta na. Look at that! Anong lugar kaya itong pinuntahan natin?
Federal Authority for Identity, Citizenship, Customs, Port.
Port. So ayun no, so kitang-kita talaga yung mga bundok dito.
Grabe yung bundok na yan.
Kaya nga tinan mo, parang Sierra Madre lang, nakapalibot dito sa Fujairah. Parang hindi totoong bundok eh, no? Parang makulimlim lang dun sa gawi doon. Pero it's bundok. Ano ngayon?
We are in Dibba Al Hisn po.
Ah, okay. And then may free water po talaga sila?
Yes. If gusto mo, uhaw na uhaw ka sa paglalakbay, ito ang free water. At sobrang lamig pa niya, oh. Di ba?
Wow! May free water! Nakakatawa naman. So, ang ganda nga ng lugar niya, oh.
Natin ang water dito from Pasig River.
<laughs>
Hindi, from Fujairah River.
Libre.
Ano po ang tradition dito?
Dito, makikita mo sa bawat villa, meron silang cooler sa labas. Naglalagay talaga wala, bawat may-ari. Tapos naglalagay sila ng water, drinks, tas food. So anybody can get it. Ganun.
Wow!
Video mo ako dito.
Charity?
Aba.
Charity.
Ah.
Musandam dito. Ay, Musandam.
Ay, Musandam! Oh, na pala dun.
Yan lang. Tawid lang.
Oh, grabe.
Nila dito ay napakalamig. At pag mo, ay talaga naman.
Commercial.
Wow!
Mapapawaw ka. Ah, Musandam na pala doon. Cool. Guys, nandito kami ngayon sa Dibba Al Hassam, Sharjah. At kung nakikita niyo yung gawi doon, yes, Oman na! Wow! So, hindi pa ako napupunta sa Musandam, pero I think sila. Lagi po kami napunta doon.
Hindi naman lagi. Lagi. Dahil lagi busy.
<laughs> So, Oman na doon, grabe. So, ibang bansa na yung pupuntahan na. So, mag-house tour tayo sa Oman ngayon. Ay! <laughs> Grabe yung view. So, marami ditong kangkong. Pwede tayong gumawa ng kangkong chips. <laughs> Joke lang. Ibang version ng kangkong. Where are we going now po, ate?
Border of Oman.
Yeah, let's go!
Fish market.
Ilang minutes po yan papunta doon sa border?
2 minutes pa 3 minutes.
Ay, 2 minutes lang po. Takbo na lang po tayo. Ay, <laughs> may fish market din po dito? Saan po? Wow! Fish market, let's go! See you po!
Doon po ba sa fish market ay marami ka na?
<laughs> Yeah. Mga hari nila dito yan. Okay guys, so we're on the way going to the border of Oman. So, ang dami-daming time ng mga ano natin dito. Yan, ng mga bagong kaibigan dito sa Fujairah. So, dadalhin nila tayo doon. Pero, ayan, sinusundan natin sila ngayon papunta doon.
School pala to.
School. Okay, let's go. May magandang mga part din pala talaga yung Fujairah. Talaga inaayos nila. Grabe naman si Fujairah. Hindi ko na-expect na may ganito siya. Ang ganda. Para ka nasa Greece. Mashallah ka Greece para nakapunta na.
Hindi ko yung sabi na Nakalagay dyan, water canal.
Hindi pa. Ay, doon tayo pupunta. Ang water canal. Naku, may kanal dyan. Sa atin pag sinabing kanal, parang marumi.
Oh, madumi.
<laughs> Kasi kanal.
Dirty.
<laughs> Pero dito, pag sinabing mga kanal, oo, parang daanan ng water talaga.
Wala, para tayo nasa ano, dun sa Vienna.
Kaya nga, sausage.
Sausage.
<laughs> Unahan mo yan. Di ba? Ang cool. Look at this. We're here in Fujairah. Look. Kakaiba dito ha. Parang probinsya siya pero hindi ko wala pa rin kami sa city nito guys ha. Paano pa kung napunta kami sa city ng Fujairah, di ba? Saka ang daming puno dun oh.
Taglamig niyan, madaming tao.
Hintayin nyo kami! Huwag kayong bibilis! Joke, 37 pala. Bumilis. 28 na. Ano yan? Bakit ganyan? Ang bilis. Bakit nagmamadali yata itong ano? Ah, speed. 13. 60 lang kasi. So, naka-smile siya.
Okay, malapit na kami sa bundok, guys. Bulubundukin. Nakalagay, ah, that's the border of Oman. So, alam to ng mga mag-exit. <laughs> So, dito sila. We're here at the border. Oo. Ay, we're here again. So, puro beach dito, guys. And thankful to these guys. Kuya JV, Ate Sarah, sa pag ano, tour sa amin. So, let's go. Guys, wala ako masabi dito sa mga taga Fujairah. Talagang sinulit nila yung araw together with us kasi ginala kami ng ginala. So, ayun sila. Pupunta kami dito ngayon sa bandang dagat. At thank you, thank you sa kanila. Okay, so libot lang ka, baka madapa ako dito sa puro bato. Okay. So, syempre, susulitin na pang IG. Picture, picture. Guys, pawis na pawis na kami. Medyo mainit. Pero eto, pupunta pa rin kami sa fish market. So, still, ayun pa rin sila. Nasa harapan namin. At naka-convoy. Convoy? Convoy.
Convoy.
Naka-convoy kami sa kanila para nga naman doon sa gagalaan pa. So may dalawang places pa kami gagalaan at talagang sulit na sulit yung kasama sila na kung saan saan kami dinadala. So let's go! So guys, napakalapit na namin sa bundok. Ayan. So this is the province of Fujairah. Ang daming puno dito. Oh. Ay, parang daming sasakyan dito sa side na to.
Uwi na daw eh.
Uwi na. So tapos na ang kanilang work. Oy, doon ka tumawid sa ano, tamang tawiran. Wala pala yata dito yung tamang tawiran.
<laughs> Meron, ayan no.
Ay, hindi naman to pedestrian, kwanto eh. Pag isa lang daw. Ay, liliko.
Ganda nun, eh.
Liliko sa loob ng sasakyan.
Dito.
Oy, ayan yung mga hari ng
Ilan ba hari dito sa Pito rin?
Pito. Ayan yung nasa gitna, pinamana niya ngayon yung kanyang trono sa kanyang anak. Parang last week lang. No, sa kanyang panganay na anak.
Di ba? Al Fujairah.
So, pupunta tayo ngayon sa boat something. Wala ba daw ditong boat? Saan na po tayo ngayon? Ah, boating area. So guys, nandito tayo ngayon sa boating area.
Bubuksan niya kasi may laman niya.
<laughs> Ah, nice. Wow, ayun na po ang reyna ng diva. Nagmula sa ilalim ng dagat. <laughs> Ay, ang linaw ng water, oh.
So ayun na po ang bundok. At grabe oh. So guys, nandito kami ngayon sa boating area ng Fujairah. So kung makita, napakadaming boat. So yan po yung ginagamit nila pang kuhuli na isda. Ah, mga fisher. Ayan po yung isang fisher. Ayun po. Nandun na po siya. <laughs> Nahuli na po siya. <laughs> May sirena, may sirena. So ayan po, ayun yung bundok. So bababa kami dito. Ayan, lahat kami magkakasama. Hindi nakakatakot, wag lang malalaglag yung phone. Gumagalaw. Ang linaw nga ng water. So mamaya pupunta kami sa fish market kasi pagkatapos nilang kuhanin or makahuli ng isda, so ngayon ibebenta daw nila doon sa fish market. So pupunta natin, bibili tayo, mag-iihaw tayo mamaya. Okay? So,
It's okay.
At the other side? Okay, bye-bye. Ayan, ayun, oh.
Red tide.
<laughs> Ito nga, oh, ayun, oh. Grabe, amoy na amoy po yung ano ni sir. <laughs> Amoy isda. Hello, brother.
For fish.
How are you? That's for fish? Yeah, nice. Crabs?
Sirena.
Ah. So, ang dami dito guys gumagawa ng pang ano. Oh. That's for crabs or any fish? Ah, nice. Hello.
For fish.
Grabe dito.
Di ba kayo sa Pilipinas, lambat lang yan?
Yeah, saka ano dito talagang probinsya-probinsya. Alam mo yung sa province, kung sa Pilipinas may nanguhuli din na isda dito din. Ganyan. So kahit saan talaga, ayan oh.
Bawal.
Let's I know, I know, I know may mga crabs. Kaso nagtatago. Ayun oh, nakita mo. Ang dami, pero ang dami. Hi! Hello, mga hello pirates! <laughs> How are you? That's okay. You have fish? No fish.
He thought we will go to his boat.
How much?
Go to go. Okay, tara dun sa may bangka. Magpipicture picture lang.
Picture.
Will doon.
Guys, ito pupunta kami ngayon dito sa boat. Nandun na po yung isa sa mga pirata. Hello po. <laughs> Yeah.
May nag-ibid ng fish daw doon.
Oh, kaya pala maingay dun sa side na yon. May mga nagbibid daw ng fish. Hoy, may mga nagbibid daw ng fish doon yung pag ano, pag malaki yung parang 50, 100 doon daw oh. Marami ang pupunta tayo doon. Oh.
Super Perry talaga.
<laughs>
Kita. O tara na.
Grabe.
Dito, dito ako dito.
Oh, ayan, DJ yan. Oh, say hi.
Oh, tingin na kayo, tingin na, tingin
Tingin na kayo.
Para
<laughs> So, syempre, nagpicture-picture na rin kami dito. Kasi madalang makapunta. Ayan. Tada. Ano meron? Ay, mga fish. Nandito naman kami ngayon sa fish market kung saan nagbibid yung mga nagbebenta at bumibili ng isda. So let's go! Medyo maingay. Here's the fish market. Ano?
At ito po ang ating Diba Fish Market.
Oh, ang lalaki. Ay, may shark!
Hingi tayo ng discount.
Grabe. Kaya nga po, ano iihawin natin dyan, Sir Ali? How are you? Maliit lang siya pero madaming bumibili. Fresh?
Fresh, new, new, new.
New?
New.
Why?
Huh? Edar, Edar.
What?
Name Edar, Edar.
Edar?
Yes.
Ano meron? You are selling? Oh my God. Oh, biryani. How much? How much is that? Brother, how much is that? How much? Hindi pagkain lang yata nila to. Niloloko mo naman kami, Mark. <laughs> Thank you, thank you so much po. Thank you po. Thank you. Opo, ingat din po kayo. Just message, brother. Thank you so much. Sige po. Bye-bye. Oh, picture muna tayo for the last time. Oh, bye-bye. <laughs> Thank you po. Bye-bye. Thank you. Sige po. Bye-bye. Guys, we're done. Medyo napagod kami and it's 6 p.m. in the evening na. So yung araw is maano pataas pa rin.
Palubog na.
Palubog na at grabe yung pinuntahan namin ngayon from 2 p.m. no?
2 p.m.
Or 2 p.m. hanggang 6 talagang hindi sila napagod. Ginala pa nila kami dito sa fish market, dito sa boat, doon sa border ng Oman at kung saan saan pa. So thank you, thank you so much po sa inyo, Sir JV. Napakabait niyo, Ate Sarah at Cherry. So sa inyo, sa jowa-jowa nyo. Sige po, thank you. Bye!
Bye.
Yeah, thank you.